Thought I could leave you, 'cause I felt my heart numbing. It hit so deep, I closed my eyes.
Hello mga amigos at amigas! Welcome back po sa ating channel para sa aking mga new viewers. Hi! I am Noemi Faustino at kung bago lang po kayo dito sa aking channel, please join to my family by clicking that subscribe button. So, meron na naman po tayong bagong sit-down of video. Na-miss ko ang mag-sit-down video para nga po sa vlog ko na ito ay pag-uusapan natin yung mga karaniwang pinoproblema ng mga kalalakihan. Pero unahan ko na po kayo, no? Kung may mga viewers man dyan na eighteen years old below, mga wala pang asawa, mga wala pang partner, layas muna po kayo sa aking video na ito dahil hindi po ito para sa inyo, no? Maghanap na lang kayo ng mga videos na tugma sa inyong mga edad. Para po sa mga kalalakihan dyan na namumroblema dahil nga po, mabilis silang labasan. Kapag nagsa-something-something sila ni Missus, ang dami nagpa-private message sa akin, nagcha-chat, nagme-message nga po kung ano nga po ang mga solusyon, kung ano ba yung maisasuggest ko sa inyo. So, ito na nga po. Sasagutin ko na po kayo, ano. Huwag na po kayo magtampo. Alam ko pong hinahanap niyo yung video ko na ito. So, ito na nga po. If you wanna know more about this topic, just continue watching. First of all, gusto ko lamang pong sabihin sa inyo na hindi po kabastusan or hindi po bastos yung topic na ito, no? May mga kalalakihan po kasi talaga na may mga gantong case or gantong problema. Hindi naman po ito ganun kalala, pero seryosong problema po ito. Yes, I know, maraming mga kalalakihan talaga na naghahanap ng solusyon kung paano nga ba mapapatagal yung laban nila sa kama ni Missus, no? Meron dyan mga naglalabasan sa online, mga nabibili, mga pinapahid, no? Meron din namang mga nabibiling over the counter. Hindi ko alam yung mga kung ano-ano mga cream na yon, pero madaming naglalabasan ngayon, internet man or sa mga physical stores. Meron din naman mga iniinom, no, na hindi natin alam kung epektibo nga ba or kung may mga side effect ito sa ating katawan, no. Eto, marami nga po kasi nag-message sa akin kaya naghanap ako ng maisasagot, mai-explain sa kanila, mga maisasuggest. Ito ay mga natural way naman na wala kayong bibilin, wala kayong pupuntahan, wala kayong gagastusin, mga natural na pwede talagang makatulong sa inyo. So, ito na nga po ang mga tips na maisasuggest ko sa inyo, no. Tip number one, post-squeeze technique. So, itong technique na to, kailangan nandun na kayo sa moment na nagniniig na kayo or nagsasapin-sapin na kayo ni Mister or ni Missus For example nga, nagniniig na kayo at nasa moment na na malapit ng labasan si Mister Siyempre, mararamdaman niya naman yun sa sarili niya na malapit na. Sasabihin niya ngayon kay Missus So, kapag alam niyo ng dalawa na malapit na nga, stop or pause muna. Pigilan muna natin yan, no? So, ang gagawin nyo, for example, ito si Junior. So, itong technique na to, pwedeng si Mister, pwede rin namang si Missus ang gumawa, bahala kayo. So, for example, ito nga si Junior, yung pinakagitnang part or yung body ni Junior ang hahawakan or squeeze natin.
Pipigain lang natin ng bahagya. Huwag naman po yung pigang-piga kasi kawawa naman si Junior, baka manlata. So, hahawakan natin yung body niya, yung ulo niya dapat labas. Gitnang part lang talaga. At pag ayun na nga, malapit na, so squeeze or piga lang ng konti, mga ilang seconds lang. Hindi to tatagal ng mga lagpas one minute, no? Mga seconds lang to kapag ayun na nga, naramdaman na ni lalaki na okay na, napigilan na, wala na. So kapag ginawa niyo yung technique na to, kailangan talaga wala pang lumalabas kahit isang patak, kahit basta kahit konti, wala pa dapat. Yung moment na malapit pa lang, so mararamdaman naman ni Mister yun na, oh, malapit na. Dapat wala pa talagang lumalabas, no? So yun, pagka napigilan na nga, na-squeeze na, napiga na ng konti lang namang piga, pwede nang i-release yung kamay. So, pag na-release na, pwede na ulit ituloy. Second tips, iwasan ang stress. So, lagi ko naman po sinasabi sa inyo yan na madami po talagang negatibong mga maidudulot sa inyo ang stress, no? At isa din ito sa dahilan kung bakit bumababa ang libido ng isang lalaki. Siyempre, kapag nga po stress ang isang lalaki, pwedeng tumaas ang kanyang blood pressure na nagiging dahilan kung bakit nagkakaproblema sa kanyang sexual desire at performance sa kama. Third tips, maging active. So itong tip na to ay isa sa pinakamabisang paraan upang mapatagal ang inyong performance sa kama or para hindi kayo agad labasan. Ang cardiovascular exercise tulad ng pag-jogging, pag-gym, syempre kapag ka nakikipagtalik tayo, lumalakas din yung tibok ng ating puso. Kaya kailangan sanayin natin ang ating sarili na mag-exercise upang sa ganoong paraan, hindi tayo kaagad mapapagod sa pagtatalik. So, tatagal yung ating performance. Fourth tips, kumain ng mga nakakapagpataas ng blood flow tulad ng banana, onion, garlic, mga fruit juice like pakwan, or pwede rin naman mga sili. So, alam naman natin ang sili ay nakakapagpainit ng ating katawan. So, nakakatulong yon para mapatagal, no? Siyempre, nakakatulong din yung mga pagkaing mayaman sa omega three fatty acid tulad ng mga salmon, sardinas. So, marami pang iba. Pwede kayo mag-research sa Google kung ano yung mga pagkaing mayaman sa omega three fatty acid. Fifth and last tips po na maibibigay ko sa inyo, wear condom. So, ang condom po ay isa sa pinakamabisang paraan upang hindi po labasan kaagad ang isang lalaki, no? Dahil dinidelay po nito ang orgasm or bumababa po ang sensation degree ng isang lalaki kapag nakakondom. Dahil syempre, kapag nakakondom nga po ang isang lalaki, yung kanilang junior ay nakabalot ng plastic, hindi nila ganoon nararamdaman. Sa ganoong paraan, bumababa nga po yung kanilang sensation degree, nade-delay yung kanilang orgasm, nade-delay din po ang paglabas ng gata. So, yun na nga po ang limang paraan or solusyon na maaaring makatulong sa ating mga kalalakihan dyan na namomroblema nga po dahil mabilis silang labasan.
Pero kung ginawa nyo na talaga lahat-lahat, ginawa nyo na rin yung tip number one hanggang tip number five ko, wala pa ding nangyari, pwede na po kayong kumonsulta sa inyong mga doktor kasi sila ang mas nakakaalam tungkol sa case na ganito, lalo na kapag seryoso na po talaga yung cases nyo na to na for example, uh, ten seconds pa lang nilalabasan na kayo. So hindi na po iyon maganda at hindi na po iyon normal. Yung mga sinasuggest at sinabi ko to sa inyo, mga suggestions lang po iyon na alternative na pwede nyong gawin, na pwede at maaari po talagang makatulong sa inyo. So that's it for today's video. Thank you so much again for watching. Sana po ay nakatulong po ako sa video ko na ito. Kung hindi pa po kayo nakakasubscribe sa aking channel, please do subscribe. Idamay nyo na din pong i-hit ang bell button katabi ng subscribe para always manonotify kayo tuwing may mga bagong video ko. At kung nagustuhan nyo naman tong video ko na to, give it a thumbs up, share, and mag-comment lang po kayo sa baba kung may mga suggestions or may mga katanungan kayo sa akin. Also, follow me on my Instagram, follow me on my Facebook page. Ayan po sila, lalagay ko sa screen. Bye! Hope to see you on my next one.